Ayan guys, magluluto tayo ng adobong manok. Ayan. Baliktad ah. Igisa muna natin ang bawang, sibuyas, luya. Ito talaga naman. Patay muna, patay. Patay mo iyab. Ano ang tubig, sabay-sabay na yan. Ganyan lang ko magluto, guys. Ayan ang aking lulutuin. Manok, manok. Puro tayo manok. May mga pakpak na tayo. Kung hindi baboy, manok. Lagyan natin ng laurel. Yan. Dalawang dahon lang. Powder na lang ilagay ko. Yan. Pamintang powder yan, guys. Kunting suka, tansya-tansya lang. Yan. Guys, ang aking adobong manok. Nilagyan ko ng bawang, sibuyas, luya, yan, laurel, pamintang powder, yan. Wala pang tuyo yan, guys. Pinapakuluan ko pa yan sa suka para matanggal yung kanyang langsa. Di ba? Lagyan natin ng tuyo, guys. May suka na yan. Yan. Tama na yan. Tansya-tansya lang. Para magkalasa lang. Para sa dalawang anak ko yan. Sa amin naman ang mag-asawa. Gulay. At saka isda. Takpan muna natin yan, guys. Ayan, guys. Luto na ang aking adobong manok. Yan. Hindi natin patuyuan yan, guys. Kasi kailangan may sabaw. Naghahanap si Bunso ng sabaw kaya. Yan, luto na. Ready na yan para kumain si ate. Ayan, guys, kumulo na yung aking tubig. Lagay ko na ang tanglad.
Kamatis, luya, sibuyas. Yan, lagay natin guys. Lagyan natin asin, magic, tamang magic lang. Saka, kalabasa. Sayang kasi yung kalabasa ko guys. Kaya sinabawan ko na yan. Oh. Lagyan natin ng piniritong isda. Lagyan natin yung okra guys. Simpleng ulam lang yan guys. Yan. Lagay natin yung malunggay guys. Para sa ating tinulang gulay. Yan. Tapos, lagay natin yung isda. Ayan o. Isda na pinirito yan guys. Luto na siya eh. Saka, itong sibuyas na mura. Yan. Yan na po yung aming ulam ngayon. Umaga. Maaga ako nagluto. May pasok yung anak kong panganay. Ayan guys, ang aming ulam. Tinulang gulay na may kalabasa at saka malunggay, okra. Ayan. Saka itong adobong manok para sa aking dalawang anak. Ayan. Saka yun, oh, pritong isda. Natira diyan sa aking nilagay sa tinula na gulay. Yan. Piniritong isda. Saka adobo. Manok. Ayan guys. Saka gulay na tinula. Yan. Papasok na yung panganay ko rin. Maaga pa naman. Maaga ako nagluto ngayon kasi may pasok nga. Yan. Yan guys.